May problema ka ba sa pagdumi? Baka ito na rin ang kailangan mo. Years ko na rin itong nararamdaman. Ilang beses na akong nagpa-whole abdomen ultrasound. Pero okay lahat ng results nito. Okay lahat ang organs ko. Kaya kung katulad mo ako, subukan mo na rin ito. Basag ang dumi, pakiramdam mo palagi kang tinatawag ng CR, nahilab palagi ang tiyan, at pakiramdam mo palaging may tira sa pagdumi mo. Subukan mo na rin ito. So kung ang iba beauty conscious, nag-i-spa or nagpapa-beauty salon ngayong panahon ng bakasyon, tayo ang solusyon natin sa ating health problems. Ang focus natin. So aanhin mo naman kasi ang ganda kung may health problems ka naman. So kung hindi ka maselan, panoorin mo ang video na ito. Tara, subukan na natin itong Optimal Colonics, located dito sa JM Building, 2nd floor, Santa Rita, Calzada, Batangas City. Ayan, samahan nyo akong subukan ang colon cleansing. So yan, napaka-accommodating ng mga staff nila dito.
Okay, start na po ng first session ng colon cleansing.
So yan, start na ng ating first session. Kaya samahan nyo ako para sa ating colon cleansing.
Ito po yung aparato.
First session natin, may insert na tube. So hindi naging madali para sa atin ang insertan ng tube kasi nga maliit lang yung ating daanan ng dumi, yung ating anus. Medyo maliit siya, kaya ang solution ay lagyan ng lubricant para hindi ganong masakit kapag in-insertan. Sa atin po na may mga problema sa pagdumi, kapag nakakaramdam tayo ng pagdumi, kaagad po nating idumi ito. Huwag po natin itong pipigilan kasi masama daw po yun.
Papahinga ka ulit, ha? Ma'am, okay ang higa mo talaga dyan. Hindi ka nahihirapan.
Hindi ka naman acidic.
Ay, malabo na. Malabo.
At paalala rin po para sa mga may problema sa pagdumi, huwag po natin palagi ang pipiliting dumumi kung hindi pa po tayo napapadumi dahil ito po ay magiging sanhi ng almoranas. Kaya kung minsan yung iba nagkakaroon ng almoranas, ito ay nakukuha sa pagpilit na pagdumi.
Ayan. Mga granules, granules pa lang.
Yan. Yan. Yan.
Ba't po kaya ganyan kaliliit?
Yan.
Nalabas sa ano niya. Yan yung nakadikit sa lining ng bituka. Pero sa unang-una pa lang ako, ha, sir, ah. Kung yan ang tube mo, yung iyong daanan ng dumi, nandyan pa lang ako niyan. So, wala pa tayo pinaka dun sa pinaka, di ba, nakakrumple
Ah, wala pa ho dun sa
Ma'am, dito pa lang tayo.
tayo.
Wala pa tayo sa descending. Dito pa lang tayo. Sigmoid, colon.
Feeling na lang hindi talaga. Kapag feeling mo natatay ka, ayan,
Yan, yan na nga, ma'am.
sabihin mo sa akin. Ayun, may mga ano-ano siya.
Ma'am, anong pinapay?
parang lumot.
May mga lumot-lumot.
Tinapay lang.
Light meal lang kasi ang ano natin. Tapos ma-acid ka ha.
Ma'am, bawal ang kape, ha?
Bawal ang kape. Pero wag na muna ikaw magkakape, ma'am, ha? Kay acidic eh.
<clears throat> Kahit herbal ma'am na kape,
Warm water lang, ma'am.
Yes.
bawal din.
Bawal po. Pagka na ano natin yan, nagamot na natin, pwede na po tayong kumain ng gusto. Pero dapat meron na. Magas siya, oh. Nagalaw ang aking tube.
Ah, ito.
Ang
Ano po ibig sabihin no?
Oo nga.
dami, oh. Sobra. Kinakabagan ka ba, ma'am?
Kabag.
Lamig.
Yun.
Ayan, ang dami.
Ang dami na. Maasim ka talaga, ma'am, oh.
Kaya irritable yung tiyan mo. Kasi ganyan, oh.
Sa ano, oh.
Unang session pa lang natin, ha.
Yun.
Yung ibang session namin, clear.
Ang hirap. Ang hirap, ma'am. Hanggang sa natapos ng ano.
Tama-tama pala ho yung aking pinsan na ano. Hirap na hirap talagang dumumi.
Si ma'am nga, araw-araw, basa pa ang dumi niyan, eh. Tapos, ma'am, kumain ka ng saging. Alam mo yung saba? Huwag mo nang lalagain. Kahit once, ano lang, once a day lang.
Ilaw na lang.
Kainin nyo na lang.
Hilaw. Once a day lang. Sa morning o kaya sa tanghali. Para lang po yung dumi mo, hindi laging basag. Kasi kailangan ng potassium din ng katawan mo. At the same time, para magbuo din yung pupo mo sa loob. Masakit pa. Hindi na.
So, isa lang, ma'am, yan, ano, masakit.
Water in? Sa umpisa lang. Kaya nga, dinamihan ko ng lubricant sa loob eh. <laughs> Kasi pag in-insert mo, masakit talaga yun.
Acid daw, ma'am.
Okay, tutuloy. Ang dami, oh.
Ayan, ayan, oh. Ayan, oh.
Dami lumalabas sa iyo.
Yan po, nilalabas na po yung dumi ng colon.
Acid din, sir.
Acid, oh.
Ma-acid si ma'am.
Mga lamig.
Nakikita mo? Hmm? Kulay. Nakikita mo? Hmm. Gumiginhawa ang pakiramdam?
Ganyan nga po siya, kulay green.
Mm. Green din ang pupo mo?
Ma'am, kung kailangan maibalik mo, ma'am.
Okay.
Marami ma'am naigi dito pagka ginaganyan.
Mm-mm.
Mm.
Marami na kaming regular patients, sir. Yung si Pukamas nga, mas mapayat pa kay madam.
Kung kailangan ma'am yung maibalik, ibalik mo. Mm.
Marami ng hospital na pinuntahan, dito lang siya umigi.
Kaya nga po, ako'y
Mm-mm.
Yan nyo, bibigyan ko kayo ng mga pasyente
Kailangan lang talaga ng... Oh, mas maganda ho yun.
ang dami ko na po kasing kaka-check up, kaka-ultrasound.
Mm-mm.
Eh,
para makaiwas sa cancer.
Parang ilang years ko na rin po iniinda 'to.
Oo, kasi kapag ka tayo ay madumi ang colon, lahat ng kinakain mo, hindi siya ma-absorb ng katawan mo. Kasi nga, hindi mo nalalabas yung toxins na dapat na nakalabas na. Dapat at least once a day may pupo ka. Pero kung ang pupo mo basag, maliit, matigas, alam mo yon, iba yung nagiging senaryo naman sa loob nun.
Mm. Parang hindi ko po ramdam na yung mga kinakain ko nalalabas na.
Diba? Parang feeling mo, puno lagi ang tiyan mo. Ganito siya.
<clears throat>
Masakit na? Nahilab? Naka-water in ako ha.
Sa mga gusto pong magpa-colon cleansing, dito lang po ito sa JM Building, Santa Rita, beside ng Barangay Hall ng Santa Rita.
Ang Ang dami na naman.
yan, oh. Ganda, ma'am, ng ano mo. Kada out mo, labas.
Mamanda. Maganda ang colon mo, ma'am.
Mm.
Irritated lang. Hindi siya stricture. Kasi ang stricture nakaganon. So, hirap na hirap kaming palabasin yun. Tsaka masakit para sa iyo. Eh, pagka lumabas, maganda ang amoy.
Ano yan ma'am? After ng session, pwede pong uminom ng tubig.
Pwede pong uminom ng tubig. Huwag lang malamig.
Warm water, sir.
Tapos, warm water lang.
Bawal daw pa ang maanghang,
Maanghang. Mga spices.
Maanghang, maalat, mamantika at maasim.
Yun, bawal na po muna.
Bawal yun, ma'am.
Baka kasi sumakit ang tiyan ni madam.
Mm.
Light meal lang, pwede pong Quaker Oats, ha? Mga rich in fiber po na pagkain. Yung prutas, bawal na po muna tayo ngayong araw na to. Pwede naman po after 3 days.
Saging.
After 3 days na lang yun, sir, ha? Ang pinaka-ano ko lang sa kanya, light meal lang. Pwede pong boiled egg, yung Quaker Oats, mga ganyan.
Gulay po muna. Ano?
Gulay, bawal na po muna. Mahirap tunawin ang mga green leafy vegetable.
Oo, lalo na ang ano, malunggay.
Hindi.
Mahirap. Ayun.
Mahirap siyang tunawin. So, ngayon, baka lalo mairita.
Kakainin mo ganyan, lalabas ganyan pa ganyan.
So, kailangan light meal lang po muna si madam. Bawal na po muna tayo sa tinapay din. Boiled egg, lugaw. Pwede kayo maglugaw, sir. Pero salt and pepper lang yung lagay niyo. Tapos, lagyan mo na lang ng itlog para may lasa.
Hanggang ilang araw po yun?
Ngayon lang namang araw na to.
Ah, ngayon po.
Bukas, pwede ka nang kumain ng gusto mo, pero wag laman yung matitigas.
Iwas na lang muna sa karne.
Isda, pwede rin naman isda.
Huwag mo lang prituhin ng isda. Pwede pong steam. O kaya sinaing yun.
Sinaing.
Huwag lang lagyan ng muna ng mantika. Tingnan mo, 10 minutes pa lang tayo, ma'am. Marami nang lumalabas sa iyo. Bago ko naman kayo paalisin, hindi, dapat kalma. Tingnan mo, sir. Marami siyang granules na ano. Kaya irritable ang tiyan niya. Yan yung nakadikit sa lining. Kaya feeling niya laging natatay siya. Ganito din si Sir, di ba? Nung pumasok sa atin, ang tahimik lang. Alam mo yun, ma'am? Ganito din siya, yung konting ano lang ay gusto agad mag-CR. Feeling niya may lalabas agad. Pero pagka CR, wala.
Well,
No, ganun no.
Kasi
Wag mo lang anuhin ang tiyan mo, ma'am, ha?
bloated yan.
Ang gawin mo, kailangan ang mga kinakain natin, bago ka kumain, mag-warm water ka. Maasid talaga si ma'am. Kada labas eh. Oh, ma'am, tingnan mo. Makikita mo ba?
Yan na po yung nanggagaling sa lining ng bituka.
Laki na po ano.
Mga maliliit yung nalabas sa iyo eh. Maliliit na granules. Yan yung pupo mo na hindi lumalabas talaga ng total.
Bumiyahe nga po kami ng nakaraan. Sa Oriental.
Ano kayo, ma'am?